Balitang boxing naman tayo mga kaibigan, tungkol po ito sa paparating na laban ni Vincent Astrolabio. At napakaswerte itong batang ito dahil sa lakas at galing nito sa loob ng ring, may nakatago itong pamatay na suntok ng pinataob itong si Nikolay Patabov. At ang wala pang nakapag-knockdown, tanging si Nonito Donaire lang pala ang nakapag-knockdown nitong si Guillermo Rigondeaux at si Vincent Astrolabio nang binigwasan ito niya ng right. At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Namangha ang mga manonood lalo na sa ating kababayan Pilipinas dahil itong si Guillermo Rigondeaux napakadulas talaga ito sa ring. Ngunit sa una niyang pagtatangga sa isang world champion ay nabigo ito kay Jason Maloney na isang bantamweight WBC World Champion.
At wala pong ibang game plan mga kaibigan ng kanyang ginawa at hindi man lang siya gumawa ng timing para piktusan itong si Jason Moloney para makatama. At ngayon nga mga kaibigan, makikita mo naman itong si Quadro Alas Casimero, kung siya ang nasa poder doon ay talaga kung hindi nagpapatama ng kalaban at hindi naman ito nagpapatama. Kaya yun ang nangyari ni Vincent Astrolabio, dapat mabago niya ang kanyang estilo dahil ang mga ibang bansa, ibang lahi ay hindi talaga, parang takot sila sa Pilipino na matamaan ng kanilang. Kaya meron talagang nakatagong malakas na kamao tayong mga Pilipino. Kaya ang gawin dito ni Vincent Astrolabio sa laban na ito ni Junto Nakatani, at sabi pa nga niya ay talagang bakbakan ng laban.
Dahil base sa mga balita ng Junto Nakatani team ay gusto daw nila na magandang laban katulad po sa laban ni Ioka at si Bam Bam Rodriguez. Kaya nga po mga kaibigan, ang gusto nilang masiyahan ang kanilang kababayan sa Japan.
Baka nga baliktad mga kaibigan yung ginawa ni Jason
Maloney ay baka patakbo-takbo pa naman yun hanggang sa manalo ang sa laban. Dapat ay hindi siya magpakapikto sa mga interview ni Junto Nakatani. Yung laban yun, yung pagkatalo niya kay Jason Moloney, ay yun ang aral niya. Dapat itong si Vincent Astrolabio ay talagang magaling siya magkating sa ring. At ang kamalian lang dito niya ay sobra siyang tiwala sa kanyang sarili na mapatumba niya si Jason Maloney. Ngunit mga kaibigan, baliktad po ang nangyari. Siya po ang sumalo sa mga jab ni Maloney, kaya ngayon doon siya natalo. At sobra pong taktikal ang fighting ni Maloney at ayaw talagang magpatama, at ganun nga ang nangyari mga kaibigan.
Saka kapag tulad po ni Manny Pacquiao, mga kaibigan, yung mga laban niya, yung mga tao na patakbo-takbo tulad ni Adrien Broner, dapat marunong ka rin umilag sa mga suntok, sa mga jab nila dahil iba itong mga ibang lahi. Talagang gusto nilang manalo sa takbuhan, hindi yung sa bakbakan. At saka baka naman nga makipagbakbakan itong si Junto Nakatani ay ito ang maganda dahil talagang itong si Vincent Astrolabio ay marami na itong napatumba. At kung meron knockout artist man itong si Junto Nakatani ay ibang usapan na yun sa bantamweight division dahil itong si Vincent Astrolabio, mga kaibigan, ay malakas ito sa bantamweight. At ang problema lang dito ay hindi masyado mahaba ang kanyang kamay. Kaya ang gawin niya dito, footwork at head movement, at saka kapag tumira siya, mga kaibigan, ay dapat maganda siya ng ilag para hindi siya makounter dahil itong si Junto Nakatani talagang. At ito, pakita ko sa inyo, mga kaibigan, na highlights nitong si Junto Nakatani ay napakagaling nga itong sa ring, mga kaibigan. At makikita mo, kaibigan, yung knockout na yun, oh, makikita mo talagang napakadelikado talaga yan. At dapat sana lagi palagi itong malikot itong si Vincent Astrolabio, mga kaibigan, dahil itong baka nga po itong si Nakatani gusto niyang masapawan niya itong si Naoya Inoue, gusto siyang sumikat at maging history sa Japan.
At dito naman tayo sa papalapit na malakihang laban ni Terence Crawford kontra ni Israel Madrimov. Ay binalaan ni Eddie Hearn si Madrimov kung ready na ba siya sa pagbagsak sa legasiya sa pagiging undefeated ni Crawford sa isang 4 division world champion. Ang kinakailangan talunin niya ito si Crawford via technical knock. At di matuloy ang ambisyon ni Crawford na tulad kay Floyd na isang 5 division world champion at ipakita sa isang mayamang si Turki Alalshikh na isang hari sa Saudi Arabia ang magbigay pabuya kung manalo siya kay Terence Crawford. At kung manalo si Madrimov dito ay pwede siyang maging katapat ni Canelo Alvarez. At di matuloy ang ambisyon ni Crawford na tulad kay Floyd na isang 5 division world champion at ipakita sa isang mayamang si Turki Alalshikh na isang hari sa Saudi Arabia ang magbigay pabuya kung manalo siya kay Terence Crawford. At kung manalo si Madrimov dito ay pwedeng siyang maging katapat ni Canelo Alvarez at hindi si Terence Crawford.
At ito ang sinabi ni Eddie Hearns. Si Israil Madrimov ang pinakamahirap na pagsubok ni Crawford sa unang pag-akyat ng 154 pounds galing 147 pounds. Ang malakas na kamao ni Madrimov at mautak sa ring ay may amateur experience at ito ang totoong laban na pinakamahirap ni Terence Crawford. At base sa mga boxing analyst, dito mag-iba ang ihip ng hangin. Ang timing ni Crawford ay hindi na magamit dahil si Madrimov ay natural na super welterweight at magalaw sa loob ng ring at matindi ang footwork. Ngunit kung manalo si Terence Crawford sa laban ay palagan na niya si Canelo Alvarez ay ang laban ay tatawaging celebrity match dahil kung titulo ang labanan ay di papayag ang mga contender tulad ni Benavidez na si Crawford ang mauna. Pwede ang laban na ito ay non-title fight. At ito ay tawagin na pinakamalaking kitaan sa kasaysayan sa boxing katulad ni Floyd Mayweather, Mike Tyson at Oscar De La Hoya. At ito naman ang sagot ng Crawford team, tulad daw kuno ni Manny Pacquiao, gagawa siya ng kasaysayan sa mga matataas na division. Nagsawa na daw ang Crawford team sa mga boring na fight. At katulad sa dati nitong promoter na si Bob Arum ay bibigyan siya ng walang kwentang match. At itong si Turki Alalshikh ang pagbago sa mundo ng boxing. History in the making. Terence Bud Crawford, manalo o matalo. Basta maganda ang laban. Ito nga ang sabi ng Crawford team.
Guys, don't forget to subscribe Tambay Boxing Analyst.
Ibubuhay ko yung aking channel.
Ay, hello. Hello, hello.
Ay, ito, idol ko, Jason Casimero. <laughs>